Sa mga bagong OFW pupunta ng Hong Kong, may ayuda kaming free SIM card para sa inyo. Alam namin na bago ka palang lalabas ng Pilipinas, kaya naman nandito kami para gabayan ka. Itong free Barkadahan sa SmarTone SIM ay may libre ng 1 month unli internet. Para pagdating mo sa Hong Kong Airport, pwede ka na mag-online at makausap ang pamilya sa Pinas at sabihin,
Nasa Hong Kong na ako.
Para makuha yung free SIM card, kailangan mo mag-text ng keyword na FREE SIM sa WhatsApp number sa Hong Kong. Ang number ay +852-9447-8231. Ulitin ko ha, ang country code kasi ng Hong Kong is +852 at yung WhatsApp number 9447-8231. O isave mo na yan sa contacts ha, tapos hintayin ang reply para sa reference code. Kailangan mo munang makuha ang reference code para sigurado meron kang free SIM card na makukuha mo pagdating sa Hong Kong. Paglabas mo ng arrival area sa exit A, hanapin mo lang ang counter A09. Ito yung video, ayan, panuorin mo. At dyan mo ipapakita ang iyong reference code mula sa Barkadahan sa SmarTone para mabigyan ka ng free SIM card. Dali! Congrats na! At isa ka ng Dabarkads ng Barkadahan sa SmarTone. Ito ang pinakabonggang network at gamit ng mga OFWs dito sa Hong Kong.